Nag-order nga pala kami ng rack organizer. Mga ilang linggo na rin ang nakakalipas nang nakabili namin ang pwesto. Opo, tama kayo sa narinig nyo. May pwesto na kami. Sa wakas. Kung mapapansin nyo, nakikipwesto lang kami dati.
Lakas ng ulan, sir, eh, no? Makita mo, basang-basa yan.
Ang tangkad.
Kasya ba?
Sakto ha? Sa loob niyo po? Ah, sakto sa parang yung taas ng ano, no? Yung isa naman, sobrang liit lang daw, sir. Yung P T ba yun?
Oo. Nagulat ako. Nagulat ako.
Oo, walang problema. Ayos yan. <laughs>
Ano to boss? Ano yung pa-deliver dito?
Oh, sir, bali to, regular ko to eh. Yung iba, yung dalawa, tas yung isa pa, ano ko na deliver ulit. Alam mo na, sipag lang.
Umaga hanggang gabi.
Hindi naman. Ah, uh, anong oras ba ako nag-umpisa kanina?
Kaya ko napakain na ng mga anak ko, kampante na.
Mga nine.
Nine. Apat na layer ano.
Apat na layer.
Ah, akin na sir.
Kala ko ma, kala ko mata, mababangga siya ng ano.
Binil na po to, binil.
Yung bike. Two one boss, no? Ah, boss.
Po?
Two one.
Opo. Thank you po.
Pag nasa loob na.
Ito yung pwesto namin. Ang dami pang kulang. Pero habang tumatagal, makukumpleto rin namin ito. Nag-aayos na pala ako ng organizer rack. Ang pagkakamali namin, screw type ang na-order ko, which is dapat boltless, para hindi sana ako nahihirapan mag-assemble tulad nito.